Okay, magandang araw sa inyo. Siguro pamilyar ka sa ganitong eksena, ano? Um, gigil na gigil ka sa trabaho, todo bigay, halos wala ng tulog. Ginagawa mo na ang lahat eh. Pero bakit parang ang resulta kulang pa rin? O mas malala pa, ramdam mo yung pagod na pagod ka na talaga, parang ubos na ubos.
Ubos na ubos. Oo. Yun nga, yung sinasabi sa mga material mo na working harder than ever.
But seeing diminishing returns. Tumagos ba sa'yo yon? Kasi, alam mo, mayon, mula dyan sa mga binigay mong babasahin, mga C P ito galing sa aklat na may Christian at biblical na pananaw, may titignan tayong ibang anggulo.
Interesting to.
O, paano kung ang susi sa tagumpay, sa breakthrough, o sa mas malaking epekto ay hindi lang pala nakukuha sa purong pagod at pagsisikap? Paano kung may kinalaman ito sa tinatawag nilang pagkahanay o alignment?
At yan mismo ang misyon natin sa ating pag-uusap ngayon. Susuriin natin to. Itong konsepto ng um, pamumuhay na higit pa sa pagsisikap or living beyond effort based sa mga pananaw na inilahad niyan sa sources mo.
Okay.
Titingnan natin itong ideya ng favor o biyaya, pero hindi bilang premyo na kailangan mong pagtrabahuhan ng husto, kundi bilang resulta ng um, pakikiisa o pag-align sa isang mas mataas na disenyo o presensya. Pag-uusapan natin yung mga prinsipyo dito, pero ang pinakaugat talaga, posible bang magtrabaho ng may kahusayan pero may kasamang gaan? Parang ganun.
Okay, sige. Simulan natin sa kinasanayan. Kasi sa panahon ngayon, parang mantra na yung effort alone equals outcome. Ito yung tinaguriang hustle culture, di ba?
Oo, sikat na sikat yan.
Pero sabi sa sources mo, baka raw ito ay isang myth, isang kasinungalingan, na nagdadala lang sa atin sa pagkaubos na exhausted self-reliance, ika nga. Minsan daw, nagiging parang negosyo pa pati ang pananampalataya, yung transactional faith.
Yun nga eh.
Gagawa ako nito para bigyan ako ni Lord ng kapalit. Parang, oh, ang bigat naman yata noon.
Totoo. At actually, what's fascinating here is, may binabanggit na posibleng ugat nito mula pa sa Genesis three, yung kung saan ang pagtatrabaho ay naging mahirap sa pawis ng iyong noo. Parang nagkaroon tayo ng panloob na kwento, alam mo yon.
Na ano?
Na parang kung hindi ako magpupursigi mag-isa, mapag-iiwanan ako. O hindi ako magiging sapat. Ito yung tinatawag nilang illusion of striving. Yung akala nating kontrol at seguridad ay nasa performance natin. Pero madalas, ang dulot lang pala ay pagkadismaya o burnout.
Grabe, parang ang halaga natin ay sinusukat lang sa dami ng ating nagagawa o output.
Exactly.
May isang analogy dyan na tumatak sa akin galing sa material na yung magsasakang pilit na nag-aakyat ng mga sako ng ani paakyat ng burol.
Hirap na hirap siya.
Ah, oo, nabasa ko rin yan.
Imbas na gamitin niya yung natural na daloy ng ilog pababa para mas mapadali yung pagtransport. Parang sinasabi na minsan sa sobrang focus natin sa pag-hustle, hindi natin nakikita yung mas matalinong paraan, yung may tulong ng agos kumbaga.
Eksakto. At dyan nga pumapasok yung alternatibong pananaw. Ito na yung living a life beyond effort o yung pamumuhay na may effortless favor. Pero teka, linawin natin agad ha.
O nga, kasi baka isipin ng iba, ah, petiks na lang, ganun ba?
Hindi ito katamaran, tama ba? Hindi ito pagiging pabaya?
Hindi, hindi talaga. Tumpak. Napakalinaw sa mga teksto na hindi ito pagtigil sa pagsisikap. Never sinabing tumigil. Sa halip, ito ay pagbabago ng paraan ng pagsisikap. Redefine how you strive, sabi nga. Ah, okay. Pagbabago ng paraan.
Oo. Ang tawag pa nga dito ay participatory grace. Ibig sabihin, aktibo ka pa rin, kumikilos, nagsisikap ka pa rin, pero may kasamang biyaya, may pag-asa, at pakikipagtulungan sa Diyos. Yung effort mo, hindi nawawala, pero nag-iiba ang anyo, nagiging mas makabuluhan kasi naka-align ka sa isang divine partnership, hindi ka na lang solo flight.
Gets ko. Gusto ko rin yung isa pang analogy, yung sa mandaragat.
Ah, yung sa layag.
Oo, hindi siya yung pilit na humihipan para umandar yung bangka niya, di ba? Ang ginagawa niya, inaayos niya yung layag para masalo nito yung hangin, yung hangin na natural ng umiihip.
Tama.
So, ang favor o biyaya, based dito sa pananaw na to, ay hindi parang bonus na nakuha mo dahil sa overtime mo, kundi parang hangin o agos na kailangan mong matutunang salubungin at sakyan. Parang mas less friction, mas smooth sailing. Ganon.
Precisely. Ganda ng pagkakasabi mo. At if we connect this to the bigger picture, no? Para itong pagbabalik tanaw sa orihinal na disenyo, kung saan ang trabaho ay hindi parusa, kundi pakikipagtulungan sa may likha. Isang pagsisikap na dapat may dalang kagalakan, hindi lang puro pagod.
Okay, ang laki ng potential shift nito sa perspective na. Pero sige, paano ba ito isinasabuhay? Kasi may binabanggit sa sources mo na parang mga haligi o susi para dito. May tinawag pang ang favor lifestyle model. Siguro hindi natin kailangang himayin lahat ng sobrang detalye. Pero ano yung mga pinaka-fundamental? Yung mga kailangan nating maunawaan? Saan tayo magsisimula?
Magandang tanong. Maraming nabanggit na prinsipyo, oo. Pero siguro pwede nating tignan yung ilang pinaka-crucial. Unang-una, at ito talaga ang pundasyon, reliance o dependence, pagtiwala, pag-asa sa Diyos.
Reliance, okay.
Ito yung pagkilala na, gaya ng sabi sa Psalm one twenty-seven, maliban ang Panginoon ang magtayo ng bahay, walang kabuluhan ang trabaho ng mga nagtatayo. Pero linawin natin na hindi ito pagiging inutil ha, hindi ito passivity.
Hindi yung upo ka lang.
Hindi. Ito ay pagkilala na kahit tayo ang nagtatanim at nagdidilig, ang Diyos pa rin ang nagpapatubo. Yan ang nasa First Corinthians. Nagpaplano ka pa rin, syempre, sabi sa Proverbs sixteen nine, pero alam mong siya ang nagdidirekta ng mga hakbang.
So hindi ito pag-upo lang at paghihintay. Active trust. Parang yung construction manager na sinabi mo kanina, hindi lang basta nag-uutos sa mga trabahador, kundi regular siyang tumitingin sa blueprint, kumukonsulta sa architect, may aktibong pagtitiwala.
Tama, aktibong pagtitiwala.
Dito rin siguro pumapasok yung konsepto ng Sabbath na binanggit din sa materials. Hindi lang siya simpleng pahinga, kundi parang practice ng pagtitiwala na may mag-aalaga sa'yo kahit hindi ka kumikilos ng isang araw. Medyo challenging yun sa hustle culture natin ngayon.
Sobrang challenging, pero foundational siya. Kasunod nito, napaka-importante rin ng stewardship o excellence, pangangasiwa. Dito nare-reframe yung pagsisikap natin.
Paanong nare-reframe?
Hindi na siya hustle para lang sa sarili mong achievement, nagiging tapat na pangangasiwa at pagpapaunlad ito ng mga kaloob. Yung mga talento, oras, resources na pinagkatiwala sa atin. Sabi nga sa Colossians three twenty-three, anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na para sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. Yung trabaho mo, nagiging pagsamba, worship.
Ah, okay. So ibig sabihin, mahalaga pa rin ang quality ng gawa, yung pagiging mahusay. Hindi pwedeng basta-basta lang dahil umaasa naman ako sa Diyos.
Exactly. Hindi ito excuse para sa mediocrity. Hindi pwedeng bahala na si Lord tapos subpar yung gawa mo. Ito ay sustainable diligence, sabi nga. Hindi yung perfectionism na nakaka-burn out, pero hindi rin pwedeng pwede na.
Okay, gets. Mahalaga ang skill pero iba na yung drive.
Tama! Ang drive mo ay hindi na lang para sa promotion o papuri ng tao, kundi para sa kanya na nagbigay ng kakayahan. At dito, super crucial yung kasunod na haligi, humility, pagpapakumbaba. Tinatawag itong key o prerequisite mismo sa mga material mo. Sabi sa James four point six, ang Diyos ay laban sa mga palalo, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba.
Teka, humility. Sa mundo natin ngayon parang negative ang dating niyan, di ba? Madalas iniisip na kahinaan yan.
Paano ito nagiging susi sa favor o biyaya eh parang counterintuitive?
Magandang punto yan. At nilinawin nga sa sources mo na ang humility dito ay hindi self-deprecation. Hindi yung pinapababa mo sarili mo o nagiging doormat ka. Ito ay makatotohanang pagtingin sa sarili.
Makatotohanan, paano?
Kinikilala mo ang iyong mga kalakasan at ang iyong mga limitasyon. Hindi ka nagpapanggap. Ito rin ay pagiging other-oriented, hindi puro sarili lang ang iniisip. At higit sa lahat, ito ang pagkilala na ang Diyos ang tunay na source ng lahat ng mabuti sa buhay mo at sa gawa mo. Ang humility, kumbaga, ang nagbubukas ng channel para makadaloy yung biyaya. Yung pride kasi parang harang yan. Sinasara niya yung daluyan.
Ah, okay. Gets ko na. So, hindi siya weakness, kundi tamang pagkilala sa sarili at sa Diyos. Clarity, kumbaga. Parang si Joseph sa Biblia, kahit naging sobrang makapangyarihan sa Egypt, hindi niya inangking yung credit, di ba? Lagi niyang tinuturo pabalik sa Diyos. Ito rin siguro yung nagpapanatiling malinis sa intensyon natin kasi may nabanggit din na purity o integrity.
Tama ka dyan. Magkakaugnay silang lahat. Ang purity o integrity ang nagsisigurong malinis ang motibo at gawa natin. Naalala mo yung Psalm twenty-four? Sino ba ang aakyat sa bundok ng Panginoon? Yung may malinis na kamay, actions, at dalisay na puso, motives.
Oo, malinis na kamay, dalisay na puso.
Tinatanong nito, para kanino ba talaga ako gumagawa? Para ba sa papuri ng tao? Para sa sarili kong ambisyon? O para sa Diyos? Kapag malabo o may halong pansariling interes ang motibo natin, parang nagkakaroon ng bara doon sa daluyan ng biyaya. Kailangan ng integrity.
Okay, malinaw. So, kailangan ng reliance, pagtitiwala, stewardship, kahusayan na may tamang motibo, humility, tamang pagkilala sa sarili at sa Diyos, at purity, malinis na intensyon. Ano pa yung isang mahalagang konsepto na lumitaw? May nabasa ako tungkol sa capacity o kapasidad, parang sisidlan.
Oo, yun nga. Ito naman yung konsepto ng sisidlan o container. Kung ang biyaya ay parang ulan o ilog, kailangan natin ng sisidlan para ito masalo at mapamahalaan ng tama. Sabi sa Luke sixteen point ten, ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay pagkakatiwalaan din sa malaki.
Ah, parang paghanda.
Oo, kailangan nating palakihin ang ating capacity. At hindi lang ito sa skills o practical technical na aspeto. Kasama dyan ang spiritual capacity, yung lalim ng relasyon sa Diyos, mental emotional capacity, katatagan, resilience, pagkatuto, at lalo na yung character capacity, integrity, humility. Parang paghahanda ito sa mas malaking pagpapala at responsibilidad na posibleng ipagkatiwala.
Parang yung mga atleta na pinag-usapan natin kanina. Hindi sila basta sumasabak sa Olympics. Nag-training sila ng husto para lumaki yung capacity ng katawan at isip nila para sa level ng competition na yon. Ganon din dito. Kailangan ng pagpapalago ng sarili para maging handa sa biyaya.
Magandang analohiya yan. At dito na, alam mo, dito na nagtatagpo ang lahat sa konsepto ng alignment. Ito yung pagkakahanay, pagiging kaisa sa paggalaw ng Diyos.
Alignment. Ito na ba yung yoked na sinasabi?
Oo, yun yun. Yung pagiging yoked o nakapamatok kasama niya na binanggit ni Jesus sa Matthew eleven, "My yoke is easy and my burden is light." Bakit? Hindi dahil walang gagawin, kundi dahil katuwang mo siya sa pagbuhat. Kapag naka-align ng iyong pagtitiwala, pagsisikap, pagpapakumbaba at intensyon sa kanya, doon nababawasan yung friction, yung hindi kinakailangang hirap. Doon pumapasok yung effortless na pakiramdam, hindi effortless dahil walang ginagawa, kundi effortless dahil nasa tamang daloy ka kasama niya.
Wow. Powerful yan. At may isa pa, yung parang culmination ng lahat, presence o anointing. Ito yung parang extra, yung supernatural touch, ganun ba?
Pwede nating sabihin ganun. Ito yung beyond, kumbaga. Ito yung tangible na presensya at kapangyarihan ng Diyos na nagiging multiplier sa bunga ng ating tapat at mahusay na pagsisikap na naka-align na sa Kanya. Ulitin ko, hindi ito magic.
Hindi magic.
Hindi. Ito yung espiritu na kumikilos sa mga sisidlang handa, yung mga prepared vessels, yung mga taong nag-develop ng kanilang skills, stewardship, nagpakumbaba, humility, nanatiling malinis ang motibo, purity, lumaki ang capacity, capacity, at higit sa lahat, nakahanay na sa kanya, alignment. Hindi nito pinapalitan ang effort natin, pero pinalalakas at pinararami nito ang epekto ng effort na yon.
Wow! Ang ganda ng framework na nabubuo mula sa pagtitiwala patungo sa mahusay at tapat na pagkilos na may kasamang tamang puso at pagkilala sa Diyos. Tapos pagpapalaki ng kakayahan hanggang sa pakikiisa sa Kanya na nagbubukas sa Kanyang presensya. Ganda. Pero ang tanong, paano ito nagiging lifestyle? Kasi ang dali lang malimutan nito sa araw-araw na grind, di ba?
Naku, totoo yan.
May nabanggit sa materials tungkol sa mga gawi o habits. Crucial daw to.
Napaka-importante niyan. Dahil ang mga prinsipyong ito ay hindi lang pang isang beses na event o insight.
Para maging pamumuhay, kailangan itong mahubog ng maliliit at consistent na mga gawi. Habits talaga.
Ano yung mga halimbawa nun? Yung mga practical?
Marami, pero sige, bigay tayo ng ilan. Halimbawa, sa pang-araw-araw, binabanggit yung simpleng pagsimula ng araw na may intensyonal na pag-aalay nito sa Diyos. Pasasalamat, pag-set ng intention, yung tinatawag na morning alignment or surrender. O kahit yung mga micro moments lang, yung simpleng paghinga at mabilis na panalangin, micro prayers, bago ka pumasok sa isang mahirap na meeting o bago ka gumawa ng desisyon.
Ah, yung maliliit na pauses.
Oo. Tapos sa gabi, mahalaga rin daw yung pag-reflect, yung evening examen, kumbaga. Mabilis lang, saan ko nakita ang Diyos kumilos ngayon, saan ako nagkulang o pwedeng mag-improve.
May mga lingguhan din, di ba? Tulad nung nabanggit nating Sabbath, hindi lang pahinga, kundi active trust yan. O yung pagkakaroon ng margin hour, oras na sadyang blangko sa schedule mo para sa pag-aaral, pagninilay o simpleng pakikinig lang.
Tama, pati yung accountability. Yung may kausap kang mapagkakatiwalaan tungkol sa mga bagay na to. Tsaka, yung sadyang pagiging bukas palad o generosity. Hindi lang sa pera, pati sa oras, papuri, tulong. Parang mga maliliit na adjustments lang yan sa layag natin para masalo natin yung hangin ng biyaya.
Okay, may mga pangmatagalan din bang gawi?
Meron din, tulad ng pagkakaroon ng proseso sa paggawa ng malalaking desisyon, yung tinatawag na decision rituals, hindi bara-bara. Pause ka muna, consult, pray, tapos yung regular na stewardship reviews. Tinitingnan mo talaga, paano mo ba ginagamit ang resources mo? Naging tapat ka ba? At yung practice ng public attribution, yung pagbibigay pugay sa iba at lalo na sa Diyos kapag may tagumpay. Practice din yan ng humility.
So ang punto ay consistency, maliliit na bagay na paulit-ulit.
Oo, ang pamumuhay na ito ay binubuo, hindi nangyayari bigla. It's a journey.
At para lang malinaw sa lahat at para maiwasan ng maling akala, nilinaw din sa sources mo na itong pamumuhay na to ay hindi ibig sabihin na parang may karapatan ka ng utusan ng Diyos, entitlement.
Hindi talaga.
Yon, na parang magic formula ito para yumaman agad, prosperity gospel.
Malayo dun.
O pwede ka nang maging tamad, passivity.
Definitely not.
Hindi rin ito pagiging legalista na puro rules lang at rituals o pagiging manhid sa hirap ng iba, toxic positivity. Tama ba yung pagkakaintindi ko?
Sakto. Napaka-importante ng mga paalalang yan, ng mga guardrails na yan. Ito ay tungkol sa relasyon, hindi transaksyon. Tungkol sa pagbabago ng puso at paraan ng pagtatrabaho, hindi lang basta paghabol sa resulta.
Okay. So, what does this all mean para sa iyo na nakikinig sa atin ngayon? Um, ang malaking pagbabago sa pananaw na inaalok ng mga source mo ay ito.
Mula sa pagod na paghahabol sa resulta at paminsan-minsang moment lang ng biyaya, posible palang lumipat sa isang pamumuhay na naka-align sa Diyos, kung saan ang biyaya ay hindi na lang hinahabol, kundi nagiging parang atmosphere o agos na kasama mo palagi.
Ang ganda nun, atmosphere.
Oo, hindi ito tungkol sa zero effort, linawin natin ulit, kundi effort na natubos, redeemed effort, sabi nga. Nagsisikap ka pa rin, pero iba na ang pinanggagalingan ng lakas mo, iba na ang motibo mo, at mas malinaw ang direksyon kasi may katuwang ka, hindi ka na nag-iisa.
Tama. Very well summarized. Ang pundasyon ay ang pagtitiwala, reliance. Ang pagsisikap natin ay nagiging tapat na pangangasiwa, stewardship excellence. Pinapanatili itong bukas at malinis ng pagpapakumbaba, humility, at integridad, purity. Pinalalaki natin ang ating kakayahang tumanggap, capacity, at lahat ng ito ay nagtatagpo sa pakikiisa natin sa kanyang kalooban at pagkilos, alignment, na siyang nagbubukas sa pinto para sa kanyang presensya at pagpapala. Presence anointing. Ito ay isang lifestyle, isang sayaw na hinuhubog ng mga paulit-ulit na gawi ng pagtitiwala at pakikipagtutulungan sa kanya.
Isang oo, isang makabuluhang paglalakbay sa mga ideyang ito. At para sa iyo na nakikinig, iiwan namin ang tanong na ito para pag-isipan mo. Sa kasalukuyan mong sitwasyon sa buhay at trabaho, saan ka mas nakaka-relate? Ikaw ba ay nagtatayo gamit lamang ang sarili mong puwersa, yung building through force? O natututo ka na bang magpatayo, kaakibat ng biyaya at pag-align sa Diyos, yung building through favor?
Magandang tanong yan.
At bilang hamon na rin siguro, ano kaya ang isang maliit na gawi, kahit napakasimple lang, na maaari mong subukang simulan ngayon o bukas para mas maranasan mo itong pamumuhay na higit pa sa iyong sariling pagsisikap? Isang maliit na hakbang lang.